Nilinaw ng DSWD kung sino ang maaaring mag-avail ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Bukod sa mahihirap, bukas din daw ito sa middle-income earners. At kaugnay po niyan, makakausap natin si DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC. ASEC Dumlao?
Lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Yes, magandang tanghali, Miss Cheryl.
Apo, ASEC. Okay. Alam po lang ng publiko, no, yung tanging mahihirap lang po, yung pwedeng tulungan ng DSWD. So ano po yung halimbawa nitong financial situation kung kailan pwedeng mag-avail ang middle-income family pala po ng AICS?
Well, Cheryl, unang-una, lilinawin natin no, yung Assistance to Individuals in Crisis Situation. Yan po ay isang regular ng programa ng DSWD na nagbibigay ng tulong pang-edukasyon, medical, transportation, tulong pampalibing, at maging yung provision ng pagkain at iba pang kagamitan para sa mga mahihirap na Pilipinong humaharang sa iba't ibang krisis, sakuna o matinding kahirapan. Ito ay para sa mga individual at pamilya na nakakaranas ng krisis, sakuna o matinding kahirapan, anuman yung kanila pong estado sa buhay. Halimbawa kasi, Cheryl, kung ang isang individual ay nawalan ng trabaho, namatayan, nasunugan, o may kaanak na nasa ospital at kinakailangan ng pambayad ng hospital bills o pambili ng mga medicines, maaari silang lumapit sa ating pong ahensya upang sila ay ma-assess ng ating social workers at mabigyan ng karapatang tulong sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Again, we would like to emphasize, no, na ito ay para sa mga individual o pamilya na sumasailalim sa krisis o matinding kahirapan at nangangailangan po ng tulong para po doon sa kanilang na kinakaharap na sitwasyon.
So regardless of kung anong classification, kahit middle class ka, upper middle, basta po in crisis, maaari pong lumapit at humingi po ng tulong sa DSWD.
Tama po iyan, Cheryl, kung ikaw talaga ay nasa crisis. But then again, that's subject to the assessment of our social workers and the submission of the documentary requirements para po doon sa hinihinging assistance.
Ayun nga. Ayun nga po, I was gonna ask that kasi isa sa mga requirements po sa pag-avail ng programa, yung pagpresenta ng Certificate of Indigency mula sa barangay. Eh paano po kung hindi makakuha nito yung middle income families? Parang, okay, nasa middle income sila pero nagkataon na talagang nasaid po or talagang kailangan ng kailangan po ng tulong. Eh baka po hindi naman sila maka-avail nitong Certificate of Indigency.
Well, Sherin, doon sa ating guidelines for the assistance to individuals in crisis situation, hindi po required yung ating Certificate of Indigency para makahingi ng tulong sa ilalim po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation, particularly, no, doon yung sa medical assistance. Na kung halimbawa ikaw ay may kaanak na tinamaan po ng matinding sakit at siya po ay na-hospitalized, ang kinakailangan niyo pong isumite ay medical abstract, sertifikasyon mula po sa inyong doktor. Kung na-hospital po yan, yung hospital bill po natin. And of course, kapag more than 10,000 yung hinihingi na assistance o yung kinakailangan bayaran sa ospital, isang social case study report that will be prepared by the social worker. So yun po yung mga kinakailangan natin na mga requirements. Hindi po kinakailangan doon yung Certificate of Indigency, except for some assistance under the program na maaari pong hingiin yung Certificate of Indigency, except halimbawa dyan yung dun sa food assistance, no? Dahil kung wala pong ibang proof of identification na maipresenta yung pong individual, then that's the time na hinihingan natin siya ng sertifikasyon mula sa barangay.
Opo. Yung pong social case study report, eh hindi papasa po ba doon pag middle income ka po? Earner?
Again, we would like to emphasize na kapag kayo po ay in crisis at talagang sumasailalim po sa isang sitwasyon na kinakailangan niyo po ng tulong, our social workers will really determine ano po kung ano yung assistance that will be provided to you. Subject again to the submission of the requirements na hinihingi. Again, I'd like to cite an example, yung dun sa medical assistance na kinakailangan po ng hospital bill, sertifikasyon ng mula sa inyong doktor, medical abstract. Gayun din naman kung kayo po ay namatayan ng kaanak, na kung saan kayo po ay magprepresenta ng funeral expenses, sertifikasyon mula dun sa service provider. Oh, and yun po yung mga kinakailangan nating maipresenta. Hindi naman po kinakailangan doon ng Certificate of Indigency.
Okay. We thought po kasi this is a new, ano po, parang enhancement ng programa at binubukas na po ito sa middle class earners. Eh, sabi nyo nga po ay matagal na na ganito pala ang siste po pagdating sa paghingi ng tulong, ito pong sa AICS sa DSWD.
Oh, well, dahil nga nagkaroon, no, ng mga pagbabago doon sa mga panuntunan ng ating pong programa, If you could recall, I think this was in last year or in 2022 na kung saan yung nga pong Certificate of Indigency ay hindi na po natin isinama doon sa mga requirements para sa pag-avail ng ilan sa mga assistance under the program. Ang mahalaga po, Ms. Cheryl, meron tayong may mga yung mga ibang kinakailangang mga documentary requirements ay atin pong maipasa and of course, sumailalim sa validasyon interview ng ating pong social workers para ma-determine nga po kung ano yung karampatang tulong and the extent of the assistance that will be provided under this particular program.
May iba pa po bang aasahan na programa po mula sa DSWD ang ating mga kababayan this 2024? I mean, new programs, new projects, or bago pong utos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. para mas marami pa pong mga kababayan tayo ang matulungan?
Well, yes, Ms. Cheryl, no? Dun sa mga bagong programa nga ng DSWD, bahagi dyan yung ating food stamp program, which was launched last year, no, kung saan na tayo nagkaroon ng pilot implementation. Of course, this year, magpapatuloy, on track naman tayo doon sa pag-scale up ng programa, I mean, ng pilot implementation niya in other pilot implementation areas. And likewise, yung ating ding Tarabasa program na kung saan na pilot test rin siya last year. But we expect this program to be expanded o mag-scale up rin tayo this year to cover more areas. And likewise, magpapatuloy yung mga ibang regular programs of the DSWD like the Pantawid Pamilyang Pilipino Program, the Sustainable Livelihood Program, yung pong Kalahi Seed Supplementary Feeding Program, and of course, other programs of the DSWD that really aim to reduce poverty incidence in the country. Gayon din yung pagdi-digitalize natin sa ating mga programa at mga sistema to ensure that mas magiging efficient yung delivery ng ating serbisyo sa ating pong mga kababayan. And of course, yung provision natin ng technical assistance sa mga local government units through our DSWD Academy na kung saan magiging makakapartner natin, no, yung iba't ibang ahensya ng pamahalaan, and of course the local government units, para mas makapacitate natin yung ating mga partners sa pag-implement ng mga programa ng DSWD. So ilan lamang po yan dun sa mga isasagawa ng DSWD for 2024 as our contribution in ensuring that the objective of this administration in coming up with a bagong Pilipinas would be attained, Ms. Cheryl.
Kumustahin na rin po namin, ASEC, ano, yung pag-i-issue po ninyo ng guarantee letters na napahinto noong December. Kailan po ito magre-resume, yung pamamahagi po nito, o nag-resume na po?
Well, Cheryl, ang pagbabahagi natin ng guarantee letter for the assistance to individuals in crisis situation ay nag-resume na po nang pumasok ang January 2024. No? Yung guarantee letter ay ibinibigay po sa ating mga kliyente na nangangailangan ng mahigit 10,000 pesos na tulong pinansyal para po doon sa kanilang pangbayad sa hospital bills, yung ring funeral expenses, at gastusin doon sa therapy at iba pang special na medical treatment. Halimbawa, Miss Cheryl, kung nawalan ka na, kung kayo ay namatayan, o may kaanak ka na nasa ospital at kinakailangan ng pambayad ng hospital bill, maaari silang lumapit sa ating ahensya upang sila ay ma-assess ng ating social worker at mabigyan ng karapatang tulong sa ilalim ng AICS program through the provision of guarantee letters. Again, ito po ay para doon sa mga service providers na meron pong arrangement ang DSWD. Ibig sabihin, itong ating mga service providers ay tumatanggap po ng guarantee letters.
And again, ay klaruhin po natin, ano, kasi nga po marami po ang hindi nakakaalam na ito palang AICS, ito ulitin natin mga kapatid, ay wala po ito sa socio-economic status ng isang individual. Pero doon sa more of yung kung ano yung pinagdadaanan or pangangailangan.
Yes, lilinawin natin, no, kapag ang individual o yung pamilya ay sumasailalim o humaharap ng matinding krisis, sakuna o matinding kahirapan. But then again, yung pong pagbibigay natin ng tulong ay subject to the assessment of our social workers and to the submission of the documentary requirements para po sa pagbibigay ng assistance.
Marami pong salamat sa inyong oras, DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao.